So ayun mga kapinas, may bisita tayo. Ayan, dalawang bata. May dalang puwit isda na saranggola. Ayan oh. Dadayo daw sila magpalipad. Ito yung sa atin. Tara! Dine! Testing natin yan. Isda.
Kita ka namin doon kanina. Kita ka namin doon eh. Testing namin doon.
Saan mo nakita?
Dito, doon kami. Papalipad na pangit. Na, nangihahangin doon.
Ah, tara, dine.
Ulo ko pala na rin. Kakalahati yan. Hindi mo nakita? Ay, ay ano pala eh.
Oh, yung kanyang ano ay pakpak palaang. Ayan oh, pakpak palaang ng lawin. Yung kanyang daladalang puwit isda. Ang lakas oh. Paliparan natin itong lawin. Ganyan muna, sige. Yan, may dumayo sa atin.
Hawakan mo yung
Papalipad daw silang saranggola dito. Sige, wala pa naman tanim yan. Oo. Walang sumba yan?
Naputol.
Ah, may sumba ako dyan, mamaya bigyan kita, maliit lang. Malapad. Parang sa style sa sako pero malaki, malapad. <clears throat> Yon mga kapinas, may dumayo magpalipad din eh. Ay. Testing. Ayos din ay. Ah, galing manayog. Ang ganda ah. Galing manayog ah.
A few inches later.
Yasang ay. Ano, nasa na? Yan, bitawan mo, bitawan mo.
Bitawan, boy! Yan, nababa!
Sumangkit lang. Sumabit. Ayan, sumabit mga kapinas. Ang saranggola ni Utaw. Ayan, nasa niyog. Nadapaw. Ipit isda. Lakas na nga, di ba?
Nangunguha.